Kastoy ti dinardaraan dagiti Ilocano. Dry nga dry ti pannakalutona. Isu nga naimas aytoy nga masida ken mabalin met a mapulutan.
Aba, matindi!
Ayan, oh, nagimas aytoy, lalo no kilabban daytoy napoymo ket naadu ti makanmo, no kastoy ti masida. Kung ano ang masarap, mga par, ay dapat niluluto ng maigi bago mo kainin. At ito na nga pala ang ating recipe ngayon, ang dinuguang isaw ng baboy. Lutong Ilocano to, mga par, dahil dry ang pagkaluto nito. Bago natin tuluyang makain yan, mga par, ay mayroon na pala ako dito 1 kilong isaw ng baboy. Salat to sa Ilocano, mga par, at meron na siyang food color. At bago natin hugasan yan, mga par, ay kailangan mo munang magbumba dito sa aming gripo dahil wala namang nawasa rito. At ayun nga, mga par, ganyan lang paglinis ito. Lalagyan mo lang yung butas ng tubig at saka mo piga-pigain hanggang luminaw na yung lumalabas sa kanyang butas. Ah, kakaiba yun, ah, sa kanyang butas. Dahil kung ano ang masarap kainin, mga par, ay dapat mong hugasan ng maigi bago mo kainin. Ay, este, bago mo lutuin pala, mga par. Ganyan lang kasimple ang paghugas nitong isaw ng baboy. Lagyan mo lang ng tubig yan. At saka mo piga-pigain. At yan na, mga par, nalinisan ko ng maigi dahil 100 beses kong hinugasan yan. At syempre, nilagyan ko yan ng asin, paminta, at syempre ang Presidenteng Laurel. Nilagay ko rin si Presidente dyan, mga par. At syempre, papakuloy natin yan sa La Germaniang kahoy.
Matindi!
Yan, mga par, at ayun nga, mga par, habang nagluluto nga ako ng mga par, ay may dumaan na ostrich, ayun, ostrich. Ay, hindi pala, bayabas pala ito, mga par. At yun naman, dumating na ang aking anak dahil nagugutom na rin siya, napagod daw siya sa pagbibilikseta. At yun na nga, mga par, kumulo na ang ating isaw at syempre gagayatin na natin yan, mga par. Depende sa inyong gayat kung ano ang inyong pagkagayat, malaki ba o maliit. Dahil kung ano ang masarap kainin ay dapat gayat-gayatin mo muna para hindi ka mabulunan. Ayun na, mga par, ginayat-gayat ko na. Yung nasa maliit na mangkok, mga par, yan yung gagawin nating pulutang kilawing isaw ng baboy. At pagkatapos natin yan magayat-gayat, mga par, ay nag-prepare na rin ako rito ng bawang at sibuyas. Ay, wala na pala. Layo ko na. Ayan, mga par. At so, ayun na, mga par, pinainit ko na yung kawali at naglagay na ako dyan ng oil. At syempre, ilalagay na natin yung bawang sibuyas. Yung pinagsabay-sabay ko na yung, mga par, at hinalo-halo ko dyan at sinabay ko na nga rin itong isaw ng baboy. Ayan, oh. Lagay ko na dyan, mga par. Yan, yan, yan. At syempre, hinalo-halo ko yan para hindi dumikit sa kawali. At ayun, mga par, pumuputok-putok na, mga par, at pwede na natin ilagay ang kanyang food color, mga par. Ayan, oh. Luto na to, mga par, dahil pumuputok-putok na. At ito na, mga par, nilagay ko na ang kanyang food color. Ayan, food color to, mga par, ha. Tandaan niyo, food color. At syempre, nilagyan ko na ng secret ingredients, ang pampalasa ng mga taga-restaurant. At syempre, ang puting asin, dahil wala namang itim na asin. At syempre, hinalo-halo ko rin konti yung mga par hanggang sa matuyo. Ayan, ganyan siya, mga par, oh.
My God.
Malapot na, mga par. At syempre, lalagyan din natin yan ng suka. Ayun, suka ng dinosaur. Ay, isko pala. So, ayan, mga par, hinalo-halo ko na nga rin. At syempre, nilagyan ko na ng siling green. Dahil wala naman tayong siling pula, green na lang. Ayan, hinalo-halo ko lang yan, par.
At ayun na mga par, sobrang bilis ng pagkakaluto dahil bigla lang naluto.
Aba, matindi!
At syempre, kung ano yung masarap mga par ay dapat mong lutuin ng maigi. At syempre, titikman na natin yan kung talaga bang masarap ang salad ng baboy na ginawang dinardaraan. Ayun mga par, napakasarap nito mga par.